Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang engkwentro ang sumiklab sa pagitan ng pulis at mga miyembro ng New People's Army malapit sa Bicol International Airport sa Daraga, Albay na ikinasawi ng dalawang rebelde. Naganap ang pagsalakay ng mga rebelde pasado alas kwatro ng October three sa kahabaan ng Access Road patungong paliparan sa Barangay Bascaran habang nagsasagawa ng traffic decongestion ang mga tauhan ng Daraga Police Assistance Center. Ayon sa investigasyon, pinaputukan umano ang otoridad ng apat na suspect na sakay ng motorsiklo. Mabilis namang rumesponde ang mga tauhan ng Daraga M P S na nagresulta sa engkwentro at pagkasawi nina Rizaldy Perdigon at Alan Valdeleron na parehong may katungkulan sa Platoon three Southern Regional Committee three ng Bicol Regional Party Committee. Wala namang naitalang nasawi sa hanay ng pulisya at patuloy ding isinasagawa ang hot pursuit operation laban sa mga nakatakas na suspect. Naganap ang engkwentro isang araw matapos ang bomb joke incident sa Bicol Airport na nagpaantala sa higit sampung biyahe ng eroplano. Kaugnay niya, natukoy na ng P N P Aviation Group at ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang person of interest sa bomb joke sa isang papaalis na Cebu Pacific flight. Patuloy ang investigasyon at paggalugad sa mga kuha sa C C T V para makakalap ng ebidensya na magtutukoy sa sangkot sa insidente. Paalala rin ng C A A P, mabigat na parusa ang maaaring ipataw sa sino mang gagawa ng bomb threat at makapag-antala ng operasyon ng paliparan. Iniutos na ng Navotas City Regional Trial Court Branch two eighty-six ang pag-aresto sa anim na pulis na sangkot sa pamamaril at pagkamatay ng labing-siyete anyos na si Jerhod Jemboy Baltazar. Sa signed order ni Judge Pedro Dabu Junior, inilabas ang warrant of arrest matapos makitaan ng sapat na ebidensya sa anim na pulis sa autopsy at firearms identification report. Una nang pinangalanan ng anim na suspect na nahaharap sa kasong murder na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Balais Junior, Police Staff Sergeant Jerry Maliban, Antonio Bogayon Junior at Nicky Esquilon, Police Corporal Edward Blanco at Patrolman Benedict Mangada. Matatanda ang una nang sinibak sa pwesto ang hepe ng Navotas City Police at walong pulis na kasama sa police operation noong August two kung saan nabaril si Baltazar sa isang insidente ng mistaken identity. Sang-ayon si Senator Grace Poe sa naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos Junior na huwag bumase sa espekulasyon patungkol sa inararong Filipino fishing boat sa Bajo de Masinloc. Sa kapihan sa Manila Bay Media Forum araw ng Miyerkules, October four, sinabi nitong dapat munang alamin ang rason kung sadya ba o aksidente ang nangyaring pag-araro ng crude oil tanker vessel na Pacific Anna sa F F B Dearin na nagresulta sa pagkasawi ng tatlong mangingisda.
Hinay-hinay din tayo sa uh, paggagawa ng konklusyon. Kailangan natin marinig mula sa Coast Guard ano ba ang naging dahilan at anong investigasyon.
Dagdag pa ng senadora, kinakailangang panagutin ng responsable sa gumawa nito at mapatawan ng karampatang kaso na naaayon sa batas ng Pilipinas.
Kung ito ay sinadya, hindi tayo dapat pumayag na walang uh, repercussion dito dun sa gumawa nun. Kailangan talaga ay uh, matukoy at kung may responsibilidad sila ay file natin ng kaso.
Samantala, kaisa rin ng ilang mga mambabatas gaya nina Senate President Juan Miguel Zubiri at Senator Risa Hontiveros sa humihiling ng hustisya para sa mga namayapang mangingisdang Pilipino. Binigyang diin ni Senator Hontiveros ang panawagan nitong taasan ng intelligence funds ng Philippine Coast Guard para sa kaligtasan at seguridad ng mga Pilipinong mangingisda. Kasunod ng pagbaba ng pandaigdigang presyo, inalis na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang price ceiling sa bigas, halos isang buwan matapos itong iimplementa. Sa pagdalo ng Pangulo sa smuggled rice distribution sa Taguig City ngayong araw, October four, inanunsyo nito ang pagbawi sa price cap dahil na rin sa inaasahang pagtaas ng supply ng bigas sa bansa ngayong paparating na ang panahon ng pag-ani. Hindi naman na ikinagulat ng Pangulo ang pagbaba ng kanyang approval rating bunsod ng pagkadismaya ng mayorya ng Pilipino sa mataas na presyo ng bigas.
It's not surprising. <laughs> People are having a hard time. Eh, yung bigas, eh, yung hirap na bigas ito eh. Ibang usapan pag bigas. It's different from anything else that the, any other agricultural product. I completely understand it. And that's why we're working very, very hard to make sure that this comes up again.
Ayon naman sa Department of Agriculture, nakatakdang mag-harvest ng one point nine million metric tons ng bigas ang bansa sa buwan pa lang ng Oktubre. Samantala, sasampahan ng kaso ang hindi bababa sa apat na rice trading companies sa paglabag nito sa customs, rice tarification at anti-smuggling laws. Para sa Kidlat News Update, Renz Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.